Napansin niyo pag may naghiwalay, napansin niyo pag may naghiwalay, nagiging mas masaya sila, nagiging mas maganda sila, mas inaayos nila yung sarili nila. Kasi bakit? Yung dating pagmamahal na ibinigay nila sa ibang tao, bumalik saan? Sa'yo. Kasi di ba nung panahon na sabi niya, pwede bang maging tayo? Anong sinabi mo? Oo. So ngayon yung attention mo, nasaan? Napunta sa kanya. Maybe may attention ka sa sarili mo. Pero what? Nahati na. Pero nung naghiwalay kayo, tingnan mo. O sabi natin wala pa kayo nag-start. Hindi pa kayo naghiwalay. Di ba parang stress na siya. Parang napabayaan yung pag-aaral niya. Pero nung naghiwalay, mas sumaya siya. Mas gumanda siya. Hindi na siya napupuyat. At to the point na ano, nagiging okay siya. It is because, saan siya nag-oo ngayon? Sa sarili niya. Hindi na doon sa ex niya. So, ulitin ko ha. Kapag naintindihan nyo to, na the more na nag-yes kayo sa ibang tao, naghihindi kayo saan? Sarili niyo. Hindi ko sinasabing mag-no kayo lagi. Pero dapat maging matalino kayo sa pagsabi ng yes. Kasi minsan sa yes na yan, mapapahamak kayo.